Saksi sa Dobol B!
Alright, nasa linya natin si Secretary Vince Dizon, Department of Public Works and Highways uh, Secretary, mga kapuso. Secretary, magandang umaga.
Good morning po.
Mag- magandang umaga po, Joel, Weng.
Nasa, nasa ba kayo? Nasa, nasa Cebu ba kayo? Nasa Davao?
Hindi po, nandito po sa Maynila. <laughs> Nandito po sa Maynila ngayon.
Ah, sa Maynila. <laughs>
Oo,
Kumusta po
Opo, ano ba ang update
pasensya na po.
ang huling assessment ninyo, Secretary?
natin sa assessment? Opo.
Uh, sorry, paulit po, paulit po, uh, uh, Joel, Weng.
Kumusta po yung pinakahuli ninyong assessment? Unahin na natin doon sa may bahagi po ng Cebu.
Uh, unang-una po, no, um, yung Cebu po, eh, nakakaranas pa rin po tayo ng mga pagyanig doon, no, nitong mga nakaraang araw. Uh, in fact, medyo malakas-lakas po yung uh, two days ago.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Uh, mga umabot din ng mga uh, five plus, no, yung, uh, yung intensity. Pero awa po ng Diyos, wala naman pong dagdag na nasira, no?
Mm-hmm.
So, ngayon po, tuloy-tuloy po tayo, double time po tayo. In fact, halos twenty-four seven po ang pagtatrabaho doon ngayon para unang-una ma-i-repair na natin yung mga nasirang mga kalye at tulay. Uh, at uh, napaka-importante yung pagre-repair po nung Bogo Provincial Hospital, no? Kasi alam niyo naman po, ang ospital, eh, critical yan, lalo na uh, meron pang mga aftershock, meron pa pong mga na, nararanasan tayong pagyanig, eh kailangan ready po yung ospital at uh, maganda po yung nagiging progress. In fact po, eh, ano, no, uh, maganda po yung nakita nating mga pagsasaayos at siguro po in the next few days, eh halos kumpleto na po yung, yung pagpapa-repair natin dun sa Bogo, Bogo Provincial Hospital. Sa Davao naman po, um, uh, nagpunta po ang Pangulo doon, uh, kasama tayo nung Lunes. At uh, ano ho, no, ang awa din po ng Diyos, eh, wala masyadong nasirang kalye at tulay.
Mm-hmm.
No? Ang nasira po talaga doon na medyo madami-dami, eh mga struktura, no? Yung mga building, mga ibang bahay at mga classroom.
Mm-hmm.
So yun po, eh, tuloy-tuloy din po ang pagpapaayos natin doon at dino-double time natin. Ang gusto ni, ang gusto ng ating Pangulo talaga, eh, talagang bilisan, no? Ang, ang paulit-ulit niya yung sinasabi sa amin ni Secretary Angara at Secretary Rex, eh kailangan yung responde natin eh mabilis. Kasi as fast as possible, kailangan maibalik natin sa normal yung pamumuhay po ng mga kababayan natin. So yun po ang pinipilit natin talagang bilisan at gawin.
Okay. Mm-hmm.
Magsisimula na po ba yung reconstruction, yung repair ng mga infra na nasira, considering na malalakas pa po yung aftershocks? Pwede na simulan yon, Secretary?
Pwede na po eh. Uh, pwede na pong simulan, lalo na po yung mga minor, uh, pwede na pong simulan, no?
Mm.
Uh, uh, kasi hindi ho talaga tayo pwedeng maghintay eh. No? Kasi kawawa ho yung mga kababayan natin. Alam niyo nung nandun nga ho si Pangulo nung uh, Lunes sa Davao, awang-awa ho siya sa mga kababayan nating nawala ng mga bahay, no, na nandun lang sa mga tent. Kaya nga po, ang ginawa niya is, aparte po dun sa mga tent na uh, pinrovide po ng Philippine Red Cross, nagpapasalamat po tayo kay Chairman Dick Gordon, no? Eh talagang pinaganda pa lalo ng ating Pangulo, no? So imbes na tent lang, meron din pong ipapatayo ang ating Pangulo ng mga uh, mas permanente at mas magtatagal na container van na pwedeng tirahan ng mga kababayan natin.
Mm.
So yun po ang minamadali natin ngayon, uh, ayon na rin dun sa direktiba ng Pangulo natin.
Nadagdagan ba yung four twenty-one uh, ghost projects, uh, Secretary?
Ah, yan po, yung ongoing pa ho ang assessment natin, ah, Kuya Joel, no, Ma'am Weng, no.
Mhm.
Pero nakatutok tayo ngayon doon, no. So, ah, inanunsyo nga po ng I C I yung four hundred plus na yan nung Lunes.
Mm.
At ah, ngayon po, ah, tayo po ay nakikipagtulungan na yung ating mga bagong mga kasama sa D P W H, eh nakikipagtulungan na po sa ano, no, sa sa I C I, specifically kay General Jun Azurin, para talagang ang, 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 ang timeline po natin is within the next two weeks, eh mga uh, labing lima hanggang dalawampung kaso ang ifa-file po natin katulong ng uh, I C I, no?
Mhm.
Uh, papadalan po natin yung mga dokumento, yung mga assessment na talagay uh, ghost project yung mga yan, at ano po, uh, isasubmit po natin lahat yan sa I C I para ma-file na po sa Ombudsman within the next two weeks.
Mm-hmm. Alright. Two weeks, fifteen to twenty cases, sabi nyo, Secretary.
Mm, two weeks. Oo.
Opo, yun po, yun po ang in-announce ni General Azurin at yun po ang uh, talagang dino-double time ng ating bagong team ngayon.
Mm. Oo.
Mm. May kasama na po itong mga kongresista at senador, Secretary?
No?
Nako, teka, Secretary, may kasama bang mambabatas doon?
Uh, uh, ano, ano yan? Ay, ayun nga po, hindi ko po masasabi pa yan kasi ayoko naman pong pangunahan ng ano, no, mga ifa-file ng I C I.
Okay.
Pero uh, sinabi na po sa amin ng I C I ang lahat ng kailangan nilang mga dokumento, both uh, testimonial tsaka yung mga documentary evidence. Uh, yan po ay ano na natin, binubuo na natin yan isa-isa ngayon. No? At, uh, at ano, para, para naman yung kaso natin, sabi nga ng Pangulo, eh, hindi pwedeng basta-basta lang. Kailangan, hindi lang yung magpa-file ka lang ng kaso, kailangan siguradong mapapakulong yung mga dapat makulong.
Opo. Mm. Mm. Alright, Secretary, maraming salamat po sa oras.
Alright. Magandang umaga, Sec. Thank you.
Salamat po, Sir Joel, Ma'am Weng.
Good morning. Good luck, sir. Thank you.
Good morning po.
Sec Vince Dizon, Department of Public Works and Highways, mga kapuso.
Salamat.